Ang Lynx, isang maringal at mailap na carnivore, ay kilala sa pambihirang kakayahan nito sa pangangaso. Ang katamtamang laki ng ligaw na pusa na ito ay naninirahan sa iba't ibang rehiyon sa buong North America, Europe, at Asia, kung saan ito ay nanghuhuli ng magkakaibang hanay ng mga nilalang upang mapanatili ang sarili. Ang mga ibon ay kabilang sa gustong biktima ng Lynx. Sa kanilang matalas na paningin at matalas na reflexes, ang mga Lynx ay bihasa sa pagtambang at pag-agaw sa mga hindi nag-iingat na ibon. Madalas nilang i-stalk ang kanilang mga target na avian mula sa takip ng makakapal na mga dahon, matyagang naghihintay para sa perpektong sandali upang hampasin. Ang kanilang kahanga-hangang liksi at mga paputok na pagsabog ng bilis ay nagbibigay daan sa kanila upang mahuli ang mga ibon sa kalagitnaan ng paglipad o agawin ang mga ito mula sa mga sanga ng puno. Ang mga ahas, masyadong, ay nasa menu ng Lynx. Bagamat hindi ang pangunahing biktima, ang mga Lynx ay mga oportunistang mangangaso at madaling kumonsumo ng mga ahas kapag may pagkakataon. Pinoprotektahan sila ng kanilang makapal na balahibo mula sa makamandag na mga hampas ng maraming uri ng ahas, na nagpapahintulot sa kanila na makisali sa isang mapanganib ngunit kapaki-pakinabang na pagkain sa mga aquatic na kapaligiran. Ang mga Lynx ay nagpapakita ng kahanga-hangang piscivorous na pag-uugali. Napagmamasdan silang sumusulyap sa baybayin ng mga lawa at ilog, matyagang naghihintay ng isda na lumangoy ng malapit sa gilid ng tubig. Sa isang mabilis na hampas ng kanilang malalakas na mga paa, maaari nilang agawin ang mga isda mula sa tubig at mabilis na ipadala ang mga ito gamit ang kanilang matatalas na ngipin. Sa pangkalahatan, ang kakayahan ng Lynx na iakma ang diskarte nito sa pangangaso sa iba't ibang biktima ay nagpapakita ng kakayahang magamit bilang isang mandaragit. Maging ito ay mga ibon, ahas, o isda, ang husay ng pangangaso ng Lynx ay nagpapakita ng maselang balance ng food web ng kalik.